Gusto sana ni Nessa ng tahimik na buhay. Kaso nga lang, yung kapitbahay nila na kanyang tiyahin ay masyadong chismosa. Ano ba namang pagchichismisan nito ang kanilang buhay? Parang ang hindi nila ito kamag-anak. Kaya ang mga kumare nito ay napapaniwala sa mga kwento na gawa-gawa lamang. Pero hindi na lamang pinapatulan ito ng kanyang ama. Alam naman kasi nito na hindi totoo ang mga haka-haka. Si Nessa pa nga ang pinagchichismisan na meron ng boyfriend habang nag-aaral sa kolehiyo. Bagay na hindi naman talaga totoo. Sa katunayan nga niyan, ay nag-aaral siya ng mabuti para makamtan ang mga pangarap at maiahon sa kahirapan ng kanyang pamilya. Marami na siyang binasted ng mga manliligaw at iyon ang totoo. Isang araw, habang siya ay naglalaba sa kanilang pusuhan, ay bigla na lamang siyang tinawanan ng kanyang tita Rosie. Ayon dito, hanggang ngayon raw ay panahon pa rin ni Kopong-Kopong ang paraan ng paglalaba niya. Pero hindi na lamang niya ito pinansin. Mukhang nagpapapansin lamang kasi ito sa kanya. Palibasa, malapit na siyang makapagtapos ng pag-aaral at sa tingin niya ay naiinggit lamang ito. Samantalang ang mga anak nito ay nagbubulakbol kaya't huminto na ang mga ito sa pag-aaral. Laking kahihiyan iyon sa ginang. Lalo pa't nagkaroon na ng pamilya ang mga anak nito. Pagkatapos ay sa kanya pa rin nakikitira. Mabuti na lamang ay nilubayan rin siya nito. Lihim pa nga siyang natawa ng habulin nito ng inahing manok ng isa pang kapitbahay, matapos nitong matabig ang inakay nito. Binilisan na lamang niya ang paglalaba. Tutal ay konti lamang iyon at pagkuway nagsampay na nga siya. Inihayag niya naman sa kanyang ama ang nangyari. Nako, wag mo na lang pansinin yon, anak. Kilala ko na noon pa man ang ugali noon. Ganon talaga yon kapag naiinggit. Reaksyon ni Mang Fabian. Kaya kapag nakikita mo ang bruha na yon at may sinasabi, ilabas mo na lang sa kabilang tenga mo, anak. Matigas siya sa sobrang inggit. Dagdag pa ni Aling Sabel na kanyang ina. Napatango na lamang siya sa naging payo ng mga ito. Sa sumunod na araw, nalaman niya na nabuntis pala ulit ang kanyang pinsan ng kinakasama nito. Wala na nga itong trabaho, tapos ay magdadagdag muli ng anak. Nalaman niya iyon dahil nagsisisigaw sa galit ang kanyang tiyahin. Hindi naman maiwasan na marinig iyon dahil nga magkapitbahay lamang sila nito. Bukod sa pagiging chismosa, ay bungangera rin kasi ang tiyahin niyang ito. Kaya naman napapailing na lamang si Nessa.
Nagkaroon na nga ng pagkakamali ang kanyang pinsan, ay dinagdagan pa nito. Mabuti sana kung nakakatulong na ito sa kanyang tiyang Rosie, ngunit hindi pa naman pala. Eh sa loob-loob ni Nessa, mas lalo siyang pag-iinitan ng kanyang tiyahin, sapagkat hindi siya naliligaw ng landas gaya ng kanyang mga pinsan. Gusto kasi siya nitong makitang bumagsak. Samantalang silang pamilya, gusto rin namang masilayan na makaahon mula sa kahirapan si Rosie. Kaya't hindi rin sila natutuwa sa kung ano ang kalagayan ng buhay nito. Ang kinakainasan lamang nila ay yung paraan ng paninira nito laban sa kanilang pamilya. Marami itong sinasabi na pawang wala namang katotohanan. Samantala, habang nasa eskwelahan na si Nessa, ay bigla ba naman siyang nilapitan ni Bogart. Kilala niya ito na mayroong pagtingin sa kanya. At the same time, ay nanliligaw sa kanya. Kamusta ka na, Nessa? Tanong ni Bogart. Ayos lang naman. Teka, Bogart, may kailangan ka ba? Grabe naman, sa gwapo kong ito, iniiwasan mo ako. Wika ng mayabang na binata. Kaya naman napailing na lamang siya at hindi na ito pinansin pa. Kilala rin kasi ito bilang bully sa kanilang classroom. Hindi niya alam kung totoo ba ang feelings nito para sa kanya o sadyang pinagtitripan lamang siya. Saka wala pa siyang balak na makipagnobyo dahil sa nag-aaral pa nga siya. Pero dumating ang hindi inaasahan kung saan ay bigla siyang isa-set up ng binata. Paano ba naman kasi, noong uwian na ay napadaan siya sa isang eskinita. Hindi niya inaasahan na susubaybayan pala siya ni Bogart roon. Bigla ba naman siya nitong hinatak at isinandal sa pader. At noong nagtangka ito na siya ay halikan, ay bigla niya itong binayagan at siya ay tumakbo papalayo. Sa sobrang daing ng binata ay hindi na ito nakasunod pa sa kanya. Sobra itong nasaktan sa kanyang ginawa. Sinabi iyon ni Nessa sa kanyang mga magulang, kaya naman galit na galit ang mga ito. Nilusob pa nga ng mga ito ang tahanan ng binata, pero laking dismaya lamang nila nang wala roon ang binata. Ang pagtatakip naman ng mga magulang nito ay hindi pa raw ito nakakauwi sa kanila. Kaya naman nagbanta na lamang ang mga magulang ni Nessa. Kapag nakita nila ito, ay papakulong nila si Bogart dahil sa pambabastos at pagtatangka nito kay Nessa. Sinabihan naman sila ng mga magulang nito na huwag padalos-dalos. Baka hindi naman totoo ang sabi ng dalaga. Kaya tinawanan na lamang ito ng ama ni Nessa. Halata kasi na talagang pinagtatakpan lamang ang anak nito. Baka nga tinatago lang nila ito sa likod ng kanilang bahay. Pero ayos lamang iyon para sa kanyang mga magulang. Binilinan na lamang si Nessa ng mga ito na kapag naulit pa iyon, ay talagang ipupursige nila ito na makulong. Kaya naman napatango na lamang siya sa kanyang mga magulang. Sa mga sumunod na araw, habang nagdo-drawing siya sa hallway ng building ng kanilang school dahil wala pang professor ng sandaling iyon, ano ba namang bigla siyang nilapitan ni Bogart.
Sumbongera na piling maganda, may oras ka rin sa aking hayop ka. Wika ni Bogart. Nagbabanta ito sa kanya. Agad naman rin itong umalis sa kanyang harapan. Kaya naman dito siya nahulog sa malalim na pag-iisip. Ano kaya ang gagawin nito sa kanya? Malalagay kaya sa panganib ang kanyang buhay? Kaya naman sa bandang huli, napagpasyahan niya na paghandaan na lamang ito. At kung mapatunayan niya talagang meron itong masamang gagawin sa kanya, ay may kalalagyan talaga ito sa batas. Mabuti na lamang ay lumipas ang mga araw at linggo, ay wala naman itong ginagawang masama sa kanya. Maliban na lamang na nahuhuli niya itong tumitingin ng masama sa kanya. Pero kahit ganoon, ay hindi rin siya natatakot sa lalaking ito. Pero hindi naman siya nakakaligtas sa mga mata ng tiyahin niya. Noon kasing mainit ang panahon, ay nagsuot siya ng short. Nakasanayan kasi nito na hindi siya nagsusuot ng ganoon at sa halip ay puro palda lamang. Ano ba namang sabihan siya nito ng malandi raw at parang bayarang babae, e samantalang mahaba naman ang suot niyang salawal. Kaya naman sa loob-loob niya ay talagang kumukulo lamang ang dugo nito sa tuwing siya ay nasisilayan. Siya nga ay nagsusuot ng maiksing short, samantalang si Nessa ay medyo mahaba-haba pa. Ang anak nga nitong babae ay halos lumuwa na ang dibdib dahil sa suot nitong damit, pero hindi naman pinapakialaman ni Nessa. Ngunit gaya nga ng payo ng kanyang ama't ina, hindi niya na lamang ito pinapansin pa. Bumili na lamang siya sa tindahan at nang masilayan siya nito, ano ba namang ganon na kaagad ang sinabi nito? Masyado talagang mapanghusga ang kanyang tiyahin. Hindi man lamang nito magawang suriin ang sariling baho. Dito niya napagtanto na ganoon nga talaga ang mga mapanghusga. Habi na ng mga ito na mauna sa ibang tao. Pero pagdating sa sarili nila ay hindi naman magawa. Habi na ng mga ito na mamuna sa ibang tao. Pero pagdating sa sarili nila ay hindi naman magawa. Mas lalo lang nainggit sa kanya ang tiyahin dahil nakikita nito na nag-aaral siya ng mabuti. Samantalang yung mga anak nito ay nagbubulakbol lamang. Kaya nga nangako na lamang siya sa kanyang sarili na hindi na magpapakita rito. Pero dumating ang hindi inaasahan. Paano ba naman kasi? Muli siyang binuli ni Bogart. Nangyari ito nang mag-isa siyang nag-CR. Hindi niya lubos akalain na susundan siya nito roon. Gaya ng dati, pinilit siya nitong gasain. Pero ang ginawa niya na lamang ay sinikmurahan niya ito kaya't nanghina. Dali-dali na siyang tumakbo at nangyari na iyon. Ipinarating niya sa mga magulang ang nangyaring iyon. Kaya ang siste, kinasuhan na nga talaga nila ang binata na siyang naging dahilan ng pagkakakulong nito at pagtigil sa pag-aaral. At magmula nga niyon ay nakapag-aral na ng mabuti si Nessa. Kaya nga lang ay maraming nagagalit sa kanya ng mga kapwa niya mag-aaral. Marami kasing may crush na babae kay Bogart.
Hindi ang mga ito sang-ayon sa pagpapakulong ng mga ito sa binata. Sabi ba naman ng mga ito ay pakipot pa raw siya. Eh kagwapo-gwapo na nang lumalapit sa kanya. Pero tinatanggihan pa rin niya. Pero syempre, si Nessa ay napapailing na lamang. Hindi naman kasi paglalandi ang ipinunta niya sa paaralan, kung hindi ang pag-aaral ng mabuti. Kaya't nasasabi iyon ng ilan sa kanyang mga kaklase ay dahil tamad na mag-aral ang mga ito. Mga gimikera lamang ang mga iyon. Kaya naman sa tuwing naririnig niya ang mga katagang iyon, ay pinapasok niya na lamang sa kaliwang tenga at inilalabas sa kanan. Hindi naman kasi iyon magiging hadlang sa kanya upang makamit ang kanyang mga pangarap. Itinuturing niya ang kanyang Tita Rosie na isa lamang challenge sa kanyang tagumpay. Hindi niya dinidibdib ang mga pinagsasabi nito laban sa kanya. Dumating nga ang panahon kung saan ay releasing na ng kanilang card. Nasilayan ni Nessa na malaki ang nakuha niyang grado. Kaya naman binanggit iyon ni Nessa sa kanyang ama't ina. At sa sobrang tuwa pa nga ng mga ito, ay naghanda sila. Bumili pa ng baboy ang kanyang ama at ito na ang nagkatay at pagkuha ay ginawang lechon. Nag-video okay rin silang mag-anak pero hindi iyon nagustuhan ni Rosie. Ano ba namang bigla sila nitong binulyawan? Pero ang tugon ng ama ni Nessa, hindi pa naman raw gabi para magreklamo ito. Tanghaling tapat pa lang naman kasi ng mga oras na yon. Kaya naman hindi na lamang nila ito pinansin pa. Nagpatuloy na lamang sila sa kasiyahan at wala silang pakialam kung magdadadakdak ito sa kanila. Ang nasa isip na lamang nila ay ang mairaos ng araw na iyon sa pamamagitan ng kasiyahan. Noong pumatak na ang hapon, dito na lamang sila huminto sa pagkakanta. Talagang masayang masaya silang buong mag-anak ng sandaling iyon. Pero pinareklamo sila ni Rosie sa barangay. Hinarap naman nila ito at nagdahilan ng tama. Mabuti na lamang sa bandang huli ay nagkaroon ng pag-aayos sa pagitan nilang dalawa. Pero hetong si Rosie, parang napilitan lamang makipag-ayos. Pero ayos na yon para sa kanila. Sa tingin ni Nessa, hindi na talaga nila makakasundo pa ang babaeng ito hanggang sa meron itong inggit sa katawan. Isang araw, habang nasa school si Nessa, meron ba namang humarang sa kanyang nilalakaran? Nang ito ay kanyang masipat, nalaman niya na si Rica pala ito, ang babae na merong pagtingin kay Bogart. Batid niyang galit na galit ito sa kanya dahil sa pagkakakulong nito. Hoy, babaeng pabebe, kunwari ka pa na ayaw mo kay Bogart. Pinakulong mo pa siya. Gwapo na nga ang lumalapit sa'yo, ayaw mo pa? Ano ka, Gold? Wika nito sa kanya. Dahil sa pananalita nito, ay bigla na lamang napikon si Nessa. Hoy, para lang sabihin ko sa'yo, hindi ako pabebe ha. At mas lalo namang hindi ako malditang babae kagaya nyo. Makakita lang ng gwapo. Kulang na lamang ay sasantuin nyo. Hoy, hindi ako ganoong klaseng babae ha. Bigla rin namang napikon sa kanya ang babae, kaya't sinampal siya nito ng malakas. Pero syempre, hindi siya nagpadaig at gumanti rin siya rito.
Nagkasakitan pa nga silang dalawa. Mabuti na lamang ay merong umawat sa kanila. Pero sinuspindi sila sa eskwelahan dahil sa ginawa nilang iskandalo. Humingi naman ng tawad si Nessa sa kanyang mga magulang dahil hindi niya natupad ang mga pangako niya sa mga ito na siya ay magiging mapagtimping tao. Pero ang sabi ng mga magulang niya ay ayos lamang iyon. Ang bawat tao rin kasi ay nauubusan ng pasensya. Kaya naman nangako na lamang siya sa kanyang ama't ina na hindi niya na iyon uulitin pa. Lalo na't ayaw niya na rin namang magkaproblema pa sa eskwelahan. Bumilang ng 2 linggo bago siya makabalik sa paaralan. Nangako pa siya sa mga may katungkulan roon na hindi niya na uulitin iyon. Mabuti na lamang ay nabalitaan niya na rin na tuluyan ng huminto si Rica sa pag-aaral. Ito na ang kanyang panahon dahil wala nang sagabal sa kanya. At gaya nga ng dati, ay pinagbutihan pa ni Nessa ang kanyang pag-aaral. Kaya naman muli siyang nakakamit ng mataas na grado. Dahil doon ay muli na namang nagdiwang ang kanyang pamilya. Nariyang naghanda sila ng marami at muli silang nag-videoke. Naputol lamang ang kanilang kasiyahan nang merong bumato sa kanilang bubungan. Kaya naman nilabas ito ng ama ni Nessa. Kinumpronta nito ang sariling kapatid at muli na namang nagreklamo si Rosie na ang ingay-ingay raw nila. Parang wala raw silang pakialam sa mga kapitbahay. Sinugod naman ito ng ama ni Nessa na maaga pa naman. Tanghaling tapat pa lamang ng sandaling iyon. Pero hindi iyon inintindi ni Aling Rosie. Muli ay dumampot ito ng bato at binato sa kanilang bubungan. Kaya naman hindi na nakapagtimpi pa ang lalaki. Nasampal niya ng pagkalakas-lakas ang sariling kapatid. Pero nagbanta ito na kakasuhan siya sa ginawa niyang pananakit. Natigilan naman si Mang Fabian. Sa sobrang galit niya kasi, ay lumapat ang kamay niya sa mukha ng kanyang kapatid. Pero minarapat na lamang nito na huwag nang humingi ng paumanhin dahil karapat dapat lamang iyon para sa kanya. At hindi nga nagbibiro si Aling Rosie sa kanyang mga naging pagbabanta. Paano ba naman kasi ay kinasuhan siya nito at the same time, ipinakulong pa. Hindi rin ito tumanggap ng piyansa, kaya naman talagang hindi na nakalabas pa si Mang Fabian. Ikinalulungkot naman iyon ni Nessa at ng kanyang pamilya. Ilang beses na rin lumapit si Nessa sa tiyahin para kumbinsihin na palayain na ang kanyang ama. Ano ba namang pagtabuyan siya nito at nilait-lait pa. Pero sa kabila nito, hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa na mapapatawad nito ang kanyang ama. Kaya naman araw-araw siyang lumalapit rito. Ngunit hindi niya inaasahan ang sasabihin nito sa kanya. Papalayain ko at ibababa ang kaso ng iyong tatay sa oras na huminto ka sa pag-aaral. Dahil sa narinig ni Nessa, ay talagang nanlaki ang kanyang mga mata.
Pero tita, may pangarap po ako sa buhay. Bakit ko naman po gagawin yon? Napakamot na lamang sa ulo ang ginang habang naiinis nitong sinambit ang katagang. Ang kulit mo rin hayop ka eh, no? Ano ba ang gusto mo? Susundin mo ako habang buhay na makukulong ang tatay mo. Kaya naman sa sobrang gulo ng isip ni Nessa, na isang gunin niya iyon si ina ang mga pinagsasabi nito. Tumalim nga ang mga mata ni Aling Sabel at ayon rito ay kahit ano raw ang mangyari, wag na wag niyang gagawin iyon. Masyado lang raw siyang ginigipit ng babae. Ma, pero paano nga po yan? Eh di habang buhay na talagang makukulong si Papa? Nababahalang wika ni Nessa. Hindi yan anak, maniwala ka sa akin. Ang lahat ng pangyayari ay may hangganan. Kaya't nagtitiwala ako sa Panginoong Diyos na hindi habang buhay na nakabilanggo ang papa mo. Makakalaya rin siya balang araw. Sige po ma, susundin ko na lamang po kayo pero idudulog ko pa rin po ito kay Papa. Titignan ko po kung papayag siyang matatagalan na mabilanggo. Tugon ni Nessa. Kaya naman kinabukasan ay nagtungo na siya sa kinalalagyan ng kanyang ama. Sinabi niya ang mga gusto niyang sabihin rito. Pero inihayag ng kanyang ama na wag na wag raw siyang hihinto sa pag-aaral. Ayos lamang raw ito sa loob ng kulungan. Kumpleto naman raw siya sa pagkain at may mga kaibigan na rin siya. Kinukumbinsi siya nito na wag na raw alalahanin pa iyon. Gusto lamang raw siyang ipabagsak ng tiyahin niya, kaya't ipinag-uutos nito ang mga ganong bagay. Dahil dito ay napagtanto na lamang ni Nessa. Alam niyang kahit papaano ay nahihirapan rin ang kanyang ama sa loob ng bilangguan. Nakikita niya iyon sa mga mata nito. Namumugto at halatang nalulungkot ito. Pero nangako siya sa kanyang ama na kapag makapagtapos siya ng pag-aaral at nakapagtagpo ng magandang trabaho, ay gagawin niya ang lahat. Makalaya lamang ito sa kulungan. Dahil rito ay napangiti na lamang sa kanya ang kanyang ama. Bumulong pa ito sa kanya na hihintay nito ang araw na iyon. Ang sabi pa ni Mang Fabian, siya na raw yata ang pinakamasayang ama sa buong mundo kapag sumapit ang araw na iyon. Kaya naman kahit wala nang tumutustos kay Nessa, dahil ang kanyang ama dati ang gumagawa niyon, ay pinagsisikapan pa rin niya na makapag-aral ng mabuti. At the same time ay magtrabaho. Nakuha siya bilang yaya sa isang mayamang pamilya. Tuwing hapon hanggang gabi lamang ang duty niya dahil sa mga oras na iyon ay walang nagbabantay sa mga bata. Kaya naman talagang pagod na pagod sa buong magdamag si Nessa. Pagod na nga ang utak niya sa pag-aaral, pagod pa pati ang kanyang katawan sa pagsaway sa mga makukulit na bata. Abay mahirap rin kaya ang pagbabantay ng limang mga bata. Mabuti na lamang sa kabila ng kanyang pagiging abala, hindi naman naapektuhan ang kanyang pag-aaral. Nanatili pa rin sa mataas ang kanyang mga grado. At hindi lang iyon, dahil isang taon na lamang ay gagraduate na siya sa kolehiyo. Kaya naman talagang lumala ang pagkainggit sa kanya ng kanyang tiyahin.
Mas lumalalim ang pagkatitig nito sa kanya kapag siya ay nakikita. At hindi lamang iyon, dahil nagbabanta ito na sa kulungan na talaga mabubulok ang kanyang ama. Pero lihim na natatawa lamang si Nessa. Mas lalo kasing lumalaki ang inggit nito dahil nadadagdagan na naman ang apo nito. At hindi lang iyon, dahil mas lumala pa ang pagiging batugan ng kanyang mga anak. At dahil sa palaging pagod ng katawan ni Nessa, ay madalas siyang nagkakasakit. Kaya naman uma-absent siya sa loob ng isang linggo kapag nag-over fatigue na siya. Mabuti na lamang ay nakakahabol pa rin siya sa kanyang pag-aaral at name-maintain pa rin niya ang kanyang mga grado. At sa kabutihang palad naman ay nilakihan na rin sa wakas ng kanyang amo ang kanyang sweldo. Dahil dito ay mas matutugunan na niya ang pagbili ng mga kinakailangan para sa kanyang pag-aaral. At hindi lamang iyon, nakakabili na rin siya ng mga pampaganda. Kaya naman maraming nagkakandarapa ng mga lalaki sa kanya. Bukod kasi sa matalino siya, ay napakaganda pa. Pagsapit ng exam noong graduating na siya, ay talagang nahirapan siya. Ang buong akala niya ay ganoon lamang kadali iyon. Sa kabila nito ay nasagutan niya naman lahat. Kaso nga lang, labis siyang nangangamba na baka bumagsak pa rin siya. Pero laking tuwa na lamang niya nang nakapasa siya nang sumapit ang resulta. Talagang naglululundag siya sa sobrang tuwa dahil ibig sabihin lamang nito ay kasama siya sa gagraduate. At hindi niya akalain na magkakaroon pa siya ng honor sa bandang huli. Noong graduate na nga siya, ay nagkaroon na siya ng magandang trabaho. At naging masagana ang kanilang buhay. Kabaliktaran naman iyon kay Rosie dahil naging sunod-sunod ang karma nito sa buhay. Nariyan nag-aagaw buhay pa ang kanyang apo dahil sa sakit nito. Napilitan naman ito na lumapit kay Nessa. Humingi ito ng kapatawaran at tulong sa kanya. Nakikita niya ang buong puso nitong pagsisisi. Bilang anak ng Diyos, ay pinatawad na ito ni Nessa. Tinulungan pa ang apo nito hanggang sa gumaling. Labis-labis naman itong nagpapasalamat sa kanya. Pero humiling si Nessa na palayain ang kanyang ama, bagay na sinunod naman ng babae. Kaya naman nakalabas na ng kulungan si Mang Fabian. Nagkaayos na rin sila ni Aling Rosie matapos nilang magkapatawaran sa naging sigalot.